Nasaan na yung ilaw? Patayin.
Ayan o.
Mag-wish na ako?
Oo, sige tayo.
Ah, wish ko sa inyong dalawa sana. Sana kayo na mag- magkatuluyan. At sana pag may problema kayo, lagi kayong magkakaintindihan. Sana hindi kayo mag-aaway pag ano, mga konting bagay lang. Pag may pag may mainit ang ulo sa inyong isa sa inyo, sana yung isa na yung isa intindihan niya yung isa at hintayin niyang mawala muna yung init ng ulo bago magpaliwanag para para maayos din. Yun, sana matupad yung mga pangarap niyong dalawa.
Hawak pa yan! Hawak
Hawak mo pa yan!
Wala pa. Ako na. Hi girl, happy birthday. Uh, wish ko sa'yo. Sa'yo muna.
Sige, kahit kanino.
Gusto mo pagsabay?
Hindi, gusto ko sa kanya. Ano, good, ah, more happiness, good health. Aral muna bago mag-asawa. Saka sana maging masaya. Kayo palagi, ikaw, good health, saka ingatan ng boses kasi for the future. Kay Eugene naman, be good boy. Ah, huwag paiyakin si Jen. Kasi dapat hindi pinapaiyak ang babae. Love, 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 love. Good health.
Salamat po.
Yes, ah, Maria Robert Neil, ah, wish ko sa'yo, sana, ah,
Speechless!
Sana matapos sa iyong pag-aaral at matupad yung pangarap. Boy, sana ikaw, <clears throat> pasensya na wala akong boses eh. Sana ikaw, boy, magkasya ng pag-aaral mo. Sana matapos mo. Happy birthday.
Salamat po.
Walang mic eh, no?
Wala akong boses.
Huwag mag-mic, nakakahiya.
Maamoy ba? Mapangit ka ba kaya?
Hello po.
Happy birthday! Uh,
Speechless. Oy, meron kang ano kanina.
Ay, nakalimutan.
At sana po, si Dudut po, umuwi na kasi.
Hindi, Kuya Agno.
Ano, you live a thousand years at sana maging memorable tong gabi na to para sa'yo. Kahit ano, simple lang yung ano natin, handaan. Hindi mo ito makakalimutan at sana, ano, always wear your little smile. Tsaka, kahit anong problema na dumating sa buhay mo, basta lang andyan si God. Tsaka good luck sa pag-aaral mo at sa future mo. Ano, Lang. Happy birthday ulit.
Ah, next na po ang
Ay,
Magbigay galang po tayo.
akala ko blow agad.
Dito. Tara, uwi na tayo!
Ay, Ate Jen, happy birthday. Ah, dahil sa volleyball, naging magkaibigan tayo. Tapos yung course mong edu, pagpatuloy mo lang. Tapos, God bless. Take care twenty-four seven.
Salamat!
Next!
Next!
Huwag kasi!
Tara, uwi na to!
Ano ba sasabihin? Happy birthday. Wala akong sasabihin, yun lang.
Uy, wish, wish! Kailangan may wish.
Sabi ni Mitchell yung...
At saka, siguro magtagal kayo. Salamat. Oy, mag-dress ka! Baba mo yan!
Mauubos na tuloy yung
Salamat kasi dahil sa volleyball mo lalo. Sana magtagumpay ka sa course mo ngayon.
Salamat!
Next! Sana pagpalain mo kami.
Ate Jen, happy birthday. Ang wish ko lang sa'yo sana ano.
Ay, ay.
Sana, sana maayos ang pag-aaral mo tsaka
Ikaw rin, Dagol.
maging maayos kayo ni Eugene.
Salamat!
Ikaw rin, Dagol. Mag-aral mo.